Narito na ang GLOBALITA. Sa mga balita sa labas ng bansa, mas pinatindi pa ng mga makapangyarihang bansa sa mundo ang pressure laban sa Iran. Anim na mga world powers ang magpupulong sa New York sa susunod na linggo. Kabilang dito ang Amerika, Russia at China, gayon din ang tatlong bansa ng European Unions na kinabibilangan ng France, Germany at Britain. Nais ng mga nasabing bansa na puwersahin ang Iran. Ito ay para mapahupa ito sa isinusulong na nuclear program. Ang tumitinding pressure laban sa Iran ay patuloy na umiinit sa mga nakalipas na linggo. Sa Afghanistan, inako ng mga rebeldeng Afghan ang suicide bomb attack sa isang minivan na may sakay ng mga banyagang manggagawa. 12 tao ang namatay sa nasabing karahasan. Katwiran ng Afghan militants, ang kanilang ginawa ay ganti lamang sa pelikulang nang iinsulto kay Propeta Muhammad. Inilabas ito sa pamamagitan ng short film sa Estados Unidos at inilabas sa internet. Nagpasiklab ito sa galit ng Arab world, kabilang ang mga nasa Afrika, Asia at sa ilang bansa sa kanlurang Europa.